Ay!
Uy, ano yan? Extra.
Kanino to?
Nagbili po kami.
Ah, nagbili ka rin?
Oh.
Uy,
Grabe. Thank you, thank you. Tama yan, ubusin natin yan lahat.
Ay.
Upuan bro! Kuha kayo upuan! Ato, yo, yo! Upuan!
One.
Joy! Oh! Saan mo upo si Joy?
Ay, Joy, dito.
Hindi na po, nagkain na po kami.
Ay, kain ka na?
Joy.
Upo ka lang at interview ka namin.
Oo nga, oo nga.
Hindi pwede yun.
Di
Hindi pwede yan.
Hindi pwede yun.
pwede yun.
Joy!
Upo, Joy.
Alam mo, Joy.
Hindi, kain ka ulit. Dito kayo makain.
Ay, hindi po.
<laughs> Joke. Grabe, thank you, Joy.
Dito na lang.
Ay, di ka pa pala nakain.
Kain na po kami.
Ay, nagsisinungaling ka, ha? Sino ka?
Para sa inyo po yun.
Hindi, kakain tayo, sabay-sabay tayo dito kakain. Sumando ka na, tagal mo!
Ay, sorry po.
<laughs>
Hmm,
Yan, na, nabatukan ka tuloy. Asan ba si, uh, ano nyo, yung pinakamatanda sa inyo?
Ano?
Nilagay mo na anak sa lamisa yung ano?
Nagagala po. Boss. Nagagala.
Ako naglagay niyan na.
Dati gusto-gusto niya sumama. Ngayon, gala-gala.
Ha?
Dati, ha?
Sino ba sa sandok?
Ang gulo nyo naman! Kumain na ba kayo?
Hindi pa.
Wala kayo sa tamang pag-iisip. Pambihira to.
Ay, wow.
Ay, kaya daw.
Parang pinari. Isa yan sa'yo.
Ay.
Ay, ay. Natataranta si Joy.
Ha?
Huh?
Bait naman ni Joy.
Yan ka lang. Kang gagalaw.
Dagdagan niyo na lang po.
Negro.
Wala. Tinidor lang sa'yo. Di ka tinidor.
Di, ibig sabihin, ikaw lang Joy magsandok sa'yo.
Buti lang, daming manok.
It's for you.
Hindi ka pa pala kumakain, Joy. Hintay mo siguro kami, no?
Mamaya lilipad na tayo yung pauwi.
Ha?
Lilipad na tayo pa uwi.
Ito po.
Para kanina yan. Sa akin.
Para sa'yo po.
Uy, sana.
Hmm? Ba't kinikilig yan?
Hindi kinig yata.
Huwag kang maingay.
Sige bro, kain tayo guys. Pagdadasal niya Ato.
Hmm?
Ato, pagdasal mo Ato.
Ah, uh, yun po, uh, magara sorry po. Maraming salamat po, uh, Papa Jesus, sa blessings po na pinagkaloob niyo po ngayon sa amin ngayong uh, araw na ito. And kain po, God bless po. Salamat po.
Amen.
Amen.
Ay, man.
Kaya ano pa po, manok pa po.
Okay, lang, meron na. Meron pa.
Kuya Rab, Kuya Dan.
Sige. Thank you. Ako wala.
Alright. Um, so ayan mga kalingap, ano? At nandito tayo sa bahay.
So, ano Joy? Ready ka na ba?
Ready na po.
Go, Joy! Go, Joy! Go, Joy! Go, Joy!
Alright, so ito na tayo at simulan na natin. Yun, so so first question natin, Joy. Um, <laughs> Kinakabahan si Joy. Hindi, mga easy question lang to. Sige, simulan natin dun sa mga madadali lang, ano. Joy, uh, five things, what are the five things that you can't live without?
Family, yung kahalalan ko po.
Kahalalan?
Yung pag-aaral ko po. Yung
Pag-aaral, tama yun. Ano pa? Dalawa na lang.
cellphone.
Ano?
<laughs> Cellphone.
Cellphone? O, cellphone. Last.
Pusa po.
Pusa. Galing. Galing, magaling. Okay, so next question po tayo mga kalingap. So Joy, ano naman yung uh, biggest fear mo?
Siyempre po yung ano, yung, yung mawala po si mama, biggest fear ko rin po yun. At yung ano, hindi po ako makapaglingkod sa ama habang nabubuhay.
Wow.
Pagmahal talaga.
Galing, galing. Ano naman, Joy, yung nagpapasaya sa'yo?
Yung ano po, yung status ko po ngayon, yung, yung sila mama po, ah, yung family ko po, nandito po ako sa ano, part po ako ng Kalingap, yun po ang nagpapasaya po sa akin.
Okay, family? Wow! Galing nun, pare. So, di talaga nawawala yung family kay Joy, no?
Pagmahal talaga.
So, kanina nagpapasaya. Ngayon naman, what makes you sad? Ano yung nagpapalungkot sa'yo, Joy?
Um, um, yun po, nagpapalungkot sa akin yung mga nababasa ko po sa ano. Yan.
Oh,
<laughs> Yun lang naman po.
yun lang naman. Okay. Ito naman, Joy, ano? Kung meron kang time machine, ano? Ano ang gusto mong balikan sa past? <laughs>
Basta.
Ganda nung tanong, no?
Oo.
Ayos. <clears throat> Ano, Joy?
Go, Joy.
Yung totoong ano, ah, totoong sagot. <clears throat>
Ano po niyang wala <laughs> wala po akong ano, wala wala po akong gustong baguhin kasi ano, yung ano, yung flow naman po ng buhay namin is ano, okey naman po.
Ha? Wala? Okay naman.
Mhm.
So, kumbaga, mas masaya ka na ngayon.
Opo, ah, wala na po.
Wala ka nang gustong balikan sa past. Wow, grabe. Paano yung sa tatay mo? Wala, ayaw, wala kang balak na kausapin siya?
Hindi.
Grabe naman. Ah, ito naman, Joy. Ah, tatlong bansa na gusto mong matravel, napuntahan someday.
Ah, ano po, una <laughs>
Three countries you wanna travel.
ano po yung Switzerland po.
Switzerland.
Wow.
Switzerland.
Nice. Ganda nun.
Ganda dun.
Pangarap ko din yun.
Puro yelo.
Sweet pati dun, sweet.
<laughs> Ano pa?
Yung Japan po.
Japan!
Japan.
Yeah!
Kumbanwa.
Parang mga pangarap ko din yun.
Pan.
Ano pa?
Japan, arigato.
Tapos ano po niyang Korea po.
Arigato. Arigato.
Ay, Korea! Wow!
Oh!
Ganda dun.
Gusto din nung ni Kuya Dan dun. Ay!
Mm.
<chuckles>
Okay. Tell me something your fans doesn't know about you. Or yung mga nakakapanood sa'yo. <laughs> Ano daw English?
Yang ano po, niyang iyakin po ako.
Ah, iyakin ka.
Yes.
Emotional.
Kumbaga, sa likod ng iyong mga ngiti ay yung pagiging iyakin mo.
Mababaw ang luha.
Emotional, emotional.
Grabe naman yun.
Ano ano ano.
Grabe naman yun. Ikaw, ano yung ano mo? Anong di alam ng fans sa'yo? Ikaw?
Iyakin din.
Iyakin ka din? Oh. Ikaw, anong gusto, ano yung ano ng fans sa'yo? Di, ay, iyakin ka din!
Iyakin din po. Mababaw po luha po.
Iyakin.
Ikaw?
Ganun din, iyakin rin.
Mga iyakin pala kayo. Bira.
Ikaw.
Okay, next question. Um, so Joy, ngayon, ilang taon ka na?
nineteen po.
nineteen years old. So, syempre, marami ka nang, kilala mo na yung sarili mo, di ba?
Hmm.
Ano naman yung mga bagay na gusto mong baguhin sa'yo? Sabi ba, sa pag-uugali mo, ganyan. <clears throat> Ano?
Ano po ako niyang yung parang mabilis po akong mag yung desisyon ko po tapos pagkatapos na po nun tsaka ko lang na-realize na ano, na
Mali.
Oo.
opo, gano'n po.
Ah, parang ano,
Parang nauuna po yung ano ko
Para una na.
ah, mabilis ka magdesisyon.
mhm.
Pada, kung magpadalos-dalos.
Mhm, padalos-dalos po ako ng desisyon.
Ayun. Ikaw, anong gusto mong baguhin sa'yo?
Ano, pares din.
Dis ano ba yan?
Oo, pares.
Parehas na naman.
Para kopya kayo ng sagot.
Hindi, talaga totoo man kasi desisyon ako ng desisyon.
Ikaw? Ah, desi, ano ka rin?
Minsan, bandang huli, ah, nag pinagsisihan ko rin yung parang gano'n.
Ibig sabihin, ah, ikaw ato?
Biglaan.
Yung pong pag nag-iisip po ako, gusto ko po magawa ko agad. Yun po yung gusto kong baguhin. Ayoko nang iniisip ko na di ko nagagawa.
Ah.
May isip ka?
Ah, meron.
Ay, wala.
Ha?
Ikaw?
Sa akin po, naiwan yung isip ko sa bahay.
Ay,
Kaya wala.
Eh, wala na.
buti naman alam mo.
Ay,
Anong isip?
Ito naman, Joy, ano? Um, one year ka na sa Kalingap, Joy, ano? Ano yung mga bagay na na-realize mo at natutunan mo since natagpuan ka ng Team Kalingap?
Ano po, yung na-realize ko po ay yung ano po, yung mga blessings po na dumadating po sa buhay po natin kahit malaki po o maliit man, dapat po pinapahalagahan natin at kasi po marami
Wow!
Yun, tama.
pong marami pong naghihirap na hindi po natin nakikita, na mas
Tama, tama.
Pang Miss Universe!
Yes, yes. Panalo ka na. Contest.
Kumbaga di natin alam na mas may mahirap pa sa atin.
Opo.
Tama naman yun. Ako, actually, same lang din kami nang na-realize ko. Kasi dati hindi tayo fully aware na minsan akala natin tayo na yung pinakawawa, no?
Yes po.
Pero di natin alam, marami pang mas, hindi lang basta kawawa, talagang bagsak na bagsak talaga, ano?
May, may mas, mas hirap pa pala. Kawawa. Talagang sobrang hirap po sa buhay.
Simula na naging charity vlogger ako, doon ko na- na-realize yung kahalagahan ng pagiging kontento sa buhay, di ba?
Totoo po yun.
At pagiging mapagpasalamat sa Diyos sa mga biyaya.
Sa Panginoon, sa mga biyaya.
So, yun. Thank you, Joy, sa warm-up question natin. <laughs> Oo ba? Hindi.
Warm up pa lang yun.
Simula pa lang naman yun.
Wala pa yung kalamansi.